Magandang araw sa ating lahat. Ang aking ibabahaging devotion ay matatagpuan sa Matthew 6 verse 34. At sinasabi rito, "Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own." Sa mga nakaraang araw, madalas kong naiisip ang aming sitwasyon. Bilang breadwinner, hindi ko maiwasang mag-alala tungkol sa pambayad sa bills, allowance ng college student kahit hindi pa pasukan, at iba pang gastusin. Palagi kong iniisip kung ano pa ang pwede kong ibenta o pagkakitaan para matustusan ang pangangailangan ng pamilya, at kung sasapat pa ba ang aking kinikita sa loob ng isang buwan. Dahil sa labis na pag-aalala, hindi ko namamalayan na nagdudulot ito ng stress sa akin na nagiging sanhi ng pagiging emosyonal ko at hindi ito maganda para sa aking kalagayan. Ngunit isang araw, habang nagbabasa ako ng salita ng Diyos, nahanap ko ang Matthew 6 verse 34 na nagsasabing, "Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own." Ang mga talatang ito ay nagbigay sa akin ng inspirasyon at paalala na hindi ako dapat mag-alala ng sobra tungkol sa mga darating na araw. Dapat kong ituon ang aking pansin sa kasalukuyan dahil bawat araw ay may kanya-kanyang hamon at dito makikita ang aking tiwala sa Diyos. Natutunan ko na dapat ako magtiwala sa Diyos sa kanyang kakayahan na i-provide ang aming mga pangangailangan. Hindi ako dapat manangan sa sariling kakayahan dahil kung titingin lamang ako sa aking sarili, laging hindi enough at laging may kalakip itong stress, worry, and anxiety. Ang mahalaga ay gawin ko ang aking bahagi na inihanda ng Diyos na gawain at patuloy na magtiwala at manampalataya sa Kanya bilang Jehovah Jireh, ang ating great provider. Kaya kung ikaw ay nag-aalala sa iyong sitwasyon ngayon o sa mga darating na araw, alalahanin mo lagi na kasama mo ang Diyos, hindi ka niya iiwan o pababayaan man.